At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Magandang araw po sa ating lahat at pinagpala po ang bawat nakikinig ng ating pong araw-araw ng pagpapala mula Luzon, Visayas at Mindanao. Ito po ay handog sa inyo ng Jesus Christ Saves Global Outreach, ang araw-araw ng napagpapala. Tayo po ay magpatuloy po sa ating pong talakayan. Ito po ay ikalawang bahagi. Si Jesus ang tinapay ng buhay. Ang ating pong teksto ay mula sa 1:6:35. Sinabi ni Jesus, "Ako ang tinapay na nagbibigay ng buhay. Ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom kailanman, at ang sumasampalataya sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman." So nabanggit po natin na ang ating pong pagtanggap bilang si Jesus ay tinapay ng buhay ay sa pamamagitan po ng ating paglapit at pagsampalataya sa Kanya. Sabi niya, ang sino mang lalapit sa Kanya ay hindi na magugutom, at ang sino mang sasampalataya sa Kanya ay hindi na mauuhaw kailanman. Amen? Katulad po tayo, mga tao, kumakain po tayo ng mga tinapay, no? Na nagsasatisfy ng ating mga pisikal na pagkagutom at para masustain din po yung ating mga pamumuhay o yung ating physical na pamumuhay. So, ganun din po sa ating pong spiritual na kagutuman, kailangan po natin kumain. Okay, at kailangan po natin yung tinapay na inaalok ng ating Panginoon. We can satisfy spiritual hunger and sustain spiritual life only by a right relationship with Jesus Christ. Yan, kung tama po yung ating relasyon sa ating Panginoong Kristo at ginawa natin siyang Panginoon ng ating buhay, tayo po ay isusustain ng Panginoon na sinabi niya, siya ang tinapay ng buhay. Kung wala ang Panginoong Kristo sa atin, wala tayong kabuhay-buhay. Amen? So, no wonder, tayo po nagpakilala ang Panginoon sa atin bilang siya yung bread of life o tinapay ng buhay. Sabi nga, kailangan lang natin kainin yung tinapay na yon para magkaroon tayo ng buhay. No? Ang ibig lang sabihin nun ay hindi physically or literal na kakainin natin, no, yung salita ng Panginoon, no, sa ating mga bibig, kundi ito'y pagbulay-bulayan natin, no? At lagi nating imbitahan o isama ang Panginoon sa ating pong mga lakad, no, para tayo magkaroon ng sustenance at masustain yung ating spiritual na pamumuhay. Ang sabi naman po sa John 6:37-38 sa Amplified, sabi diyan, "All that my Father gives me will come to me, and the one who comes to me, I will most certainly not cast out. I will never, never reject anyone who follows me. For I have come down from heaven, not to do my own will, but to do the will of Him who sent me." Yan. Sabi po ng Panginoon, eh, siya ay gumagawa ng kalooban ng Diyos, hindi sa kanyang pansarili lamang, no? At hindi siya gumagawa ng kanyang sariling pagpapasya, kundi meron pong siyang sinusunod. Ang sinusunod niya ay ang kalooban ng ating Ama sa Langit. So, siya ay gumagalaw in union with our Father in heaven. So, ganun din po dapat din ang ating pong ginagawa, no? Na tayo din po, no, ay nakikibahagi, tayo po ay naglalakad kasama ang Panginoon sa buhay natin. Ang maganda, ito po ay nagbibigay po sa atin ng tinatawag na certainty o assurance o kasiguruhan na tayo po ay welcome na welcome sa presensya ng ating Panginoon by being protected by Jesus, no? So si Jesus mismo, yung kanyang layunin, no, ay hindi yung pansariling layunin niya, kundi yung gawin niya ang pinagagawa ng Diyos o ng Ama sa langit. Not to satisfy Jesus' human desire, but God the Father desire kung ano po ang plano ng Diyos sa ating Panginoong Jesucristo. When we follow Jesus, we should have the same purpose to do the will of God. Amen? So, napakasarap po na kung tayo po ay lumalakad, ginagabayan ng kalooban ng Panginoon sa buhay natin. In John chapter 6 verse 39, sa Amplified pa rin po, ang sabi ni Jesus, "This is the will of Him who sent me." Okay? "That all of that He has given me, I lose nothing, but that I give new life and raise it up at the last day." Yan. Tayo po, no, bilang mga mananampalataya, ay tayo yung regalo ng ating Ama sa Langit sa ating Panginoong Jesucristo. So, ang sabi diyan ng Panginoon, Jesus said, He will not lose even one person whom the Father had given Him. So, tayo po, nakatanggap tayo ng kaligtasan sa pamamagitan ng ating pananampalataya, ito'y regalo ng Diyos kay Jesus. Tayo po'y regalo ng ating Ama sa Langit para kay Jesus. At sabing ganon, kung tayo binigay ng Ama sa Panginoong Jesucristo, sabi ng Panginoon, hindi niya tayo papakawalan, hindi niya tayo pababayaan, no? At hindi tayo mawawala sa kanyang mga paningin at sa kanyang mga kamay. So, sabi ko nga kanina, tayo po mga believers ay tayo po ay regalo, love gift, no, from the Father to His Son. Sabi nga rin po ng salita ng Panginoon sa Ephesians, God has sealed for all eternity all who complete Jesus for salvation, no? Sa lahat po ng mga natanggap natin sa pamamagitan ng ating pong pagtanggap sa Panginoong Jesucristo, tayo po ay nagkaroon ng kaligtasan, no? Ang sabi diyan sa Ephesians chapter 1 verse 13, in Him, dahil sa kay Kristo, you also, when you heard the word of truth, the good news of your salvation, and as a result believe in Him, were stamped. Ibig sabihin, tayo sinelyuhan, no? Were stamped with the seal of the promised Holy Spirit, the one who promised by Christ, as owned and protected by God. So, kaya nga, lahat tayo na merong commitment sa Panginoon, tayo po ay merong pagsunod sa Panginoon, pagsampalataya sa Kanya, ay tayo po ay merong assurance sa buhay na walang hanggang pangako ng ating Ama sa Langit. Amen? So Christ will not let His people be overcome by Satan and lose their salvation. So yan ang maganda sa Panginoon, meron tayong assurance, no? Na tayo bilang mga regalo ng Diyos sa ating Panginoon Jesucristo. Sabi ng Panginoon Jesucristo, tayo po ay hindi niya pakakawalan sa kanyang mga kamay, no? Walang mawawala sa kanya kasi hawak niya tayo. Yan. Ang buhay ba natin ay pinahawak na natin sa Panginoon? Ang sabi po ng salita ng Diyos na ang buhay natin, ang bagong buhay natin kay Kristo Jesus, no? Ang siyang nagbigay po sa atin ng katatagan at ng kasiguruhan na tayo po ay may buhay na walang hanggan. Ano sabi po ng Philippians chapter 1 verse 6? Sabi diyan, I am convinced and confident of this very thing, no, sabi ni Pablo, that he who has begun a good work in you, you will continue to perfect and complete it until the day of Christ Jesus, the time of His return. Yan. So, ano man ang inumpisahan ng Panginoon sa buhay mo, tatapusin ng Panginoon. Di ba maganda yon? Na ang Panginoon nag-umpisa sa atin, hindi niya tayo pababayaan. O sige nag-umpisa na ako, mayroon ka lang pang-umpisa, so tapusin mo na. Hindi po, no? Tayo po ay sasamahan ng Panginoon hanggang sa kanyang muling pagbabalik.
Amen? So ngayon pong Kapaskuhan, sabi nga natin, ang Panginoon ay dumating sa mundong ito, no? Bilang bata, no? At tayo po ay naniniwala na hindi nanatiling bata ang Panginoon sapagkat ang Panginoon, nung siya'y dumating dito, ang kanyang layunin, no, ay ialay niya ang kanyang buhay para sa atin upang tayo ay iligtas sa kapangyarihan ng kasalanan, ang kamatayan. Amen? Kaya siya'y nagpunta rito, yung kanyang unang pagpunta dito ay bilang isang suffering servant, no? Na magiging alay siya para sa ating pong kaligtasan. Pero yung pangalawang pagbabalik ng Panginoon, babalik siya bilang isang mighty warrior, mighty king. Okay? Kasi tayo ay kasama niyang maghahari dito sa mundong ito, no? Ang sabi po ng salita ng Panginoon. Amen. Ang sabi rin po sa John chapter 17 verse 12, while I was with them, I was keeping them in your name which you have given me, and I guarded them and protected them, and not one of them was lost except the son of destruction, so that the scripture will be fulfilled. Yan ang pangako sa atin ng Panginoon na wala pong mawawala, no, sa kamay ng ating Panginoong Jesucristo. Amen? So John 6:40, ang sabi po dyan, "For this is my Father's will and purpose, that everyone who sees the Son and believes in Him as a Savior will have eternal life, and I will raise him up from the dead on the last day." Yan ang maganda po eh, no? Tayo po ay muling bubuhayin ng Panginoon. Kung tayo man ay abutan ng kamatayan, tayo muling bubuhayan. Pero kung tayo naman po ay mananatiling tapat at tayo ay hindi abutan ng kamatayan dito sa mundo, no? Sabi gano'n, tayo po ay babaguhin ng Panginoon. Kung paano ang kanyang katawang lupa, no, ay binago ng Banal na Espiritu ng Diyos, no, ganun din po tayo. Amen? So, yan po yung kasiguruhan natin na kung tayo po ay nandun sa kalooban ng Panginoon, katulad ng ating Panginoong Kristo, tayo po, no, ay merong kasiguruhan ng buhay na walang hanggan. Amen? Christ is the surety of the better covenant. Okay? Yan po ang sabi sa Hebrews chapter 7 verse 22. Si Kristo po ang kasiguruhan ng isang maganda, maganda at higit na magandang tipan sa atin. In Him we have the assurance that all its provisions, sa lahat po ng mga ginagawa ng Panginoon sa atin, will be fully and faithfully carried out. So walang anumang mga pangako sa atin ang hindi po na mawawala po sa atin, kundi ito po ay magagawa ng Panginoon sapagkat siya ay tapat sa atin na nangako. Si Jesucristo po, no, ay dumating sa lupang ito, no, sa earth, no, upang gawin ang kalooban ng ating Ama sa langit nang wala pong pag-aalinlangan, and He did so unwaveringly or steadfastly, no, kung ano yung kalooban ng ating Panginoon. Ang pangako ng ating Ama sa langit na everyone, no, na nalalapit at sasampalataya sa kanyang anak, no, ay kailanman, no, ay hindi tayo mawawalay at tayo makakatanggap ng tinatawag na buhay na walang hanggan. Amen? Ito yung tinatawag na new life, no? So sa mga huling araw, no, He will restore and resurrect bawat isa po sa atin, no? Lahat po ng creation niya, no, na kanya pong ginawa, no, will become better than new. Yan. Amen? In conclusion, sabi nga natin, walang hihigit pa, no, sa ating pong assurance o kasiguruhan kung tayo po ay merong malalim na pagkilala sa ating Panginoong Jesucristo. Yun po ang sikreto, no, na magkaroon po tayo ng araw-araw na paghahanap sa ating Panginoon bilang siya ay tinapay ng buhay. Kapag ka tayo ay patuloy na sinusustain ng salita ng Panginoon, no, ang ating buhay ay patuloy na nagiging masigla, masaya, okay? At punong-puno tayo ng kabusugan, hindi lang sa mga pisikal na mga bagay, kundi kabusugan sa ating pong mga spiritual na pamumuhay. Ang mga tao po ay naghahanap ng mga bagay na magbibigay po sa kanila ng fulfillment and accomplishment. And most of the people, no, eh, talaga pong binibigay nila yung best nila para lang sila makakamit, no, ng mga, sabi nga, yung mga food that spoils, no? O minsan hinahanap natin mga pansamantalang mga bagay, no, na magpapasaya sa atin. While the Lord Jesus Christ alone can meet our deepest need. Amen? Ano man ang inyong pangangailangan ngayon, ano man yung mga sinasabi natin, parang imposible naman, Pastor. Pero sa Panginoon, no, kung tayo po ay ina-acknowledge natin siya bilang tinapay ng buhay, no, every one of us, no, ay magkakaroon tayo ng fulfillment na sa ating Panginoon na hindi po maibibigay o maibibigay sa atin ng mundong ito. There's no higher calling than following our Lord Jesus Christ. Amen? And there's no greater work than believing and coming in Him. Only Jesus, the bread of life, can satisfy our spiritual hunger and give us eternal life. Amen? So hanggang dito na lamang po muna ang ating talakayan at pag-aaral ng salita ng Diyos. Makita-kita po tayong muli sa mga susunod pang na mga talakayan. Ako po si Pastor Dave Domingo na patuloy na nagpapaalala na ang araw-araw na pagbubulay-bulay ng salita ng Diyos ay nagbubunga ng araw-araw na pagpapala ng Diyos. Tayo po ay manalangin. Panginoong Jesus, marami pong salamat. Tunay nga ikaw ang tinapay ng buhay at wala na po kaming hahanapin pa, Panginoon, sapagkat sa pamamagitan ng iyong mga salita, Panginoon, ay tunay nga kami ay meron ng buhay na walang hanggan sa iyo. Salamat din, Panginoon, sa araw-araw ng aming buhay dito sa lupa. Ikaw ang aming mabuting pastol at hindi na po kami mangangailangan. Panginoon, marami pong salamat sa araw-araw na pagpapala, araw-araw na tinapay ng buhay na amin pong natatanggap sa magitan ng mga salita. Naway patuloy na mag-ugat sa amin ang mga salita mo at ang lahat po ng aming mga napapag-aralan. Ito'y tumimo sa aming mga puso at magbunga ng araw-araw na pagpapala. Sa iyo ang lahat ng papuri't pasalamat sa tanging pangalan ni Jesus. Amen at amen.
Naranasan.